Siya.
Ganon din kay Ma'am Ibon.
Siya nga.
<laughs> Kay Ma'am Bel.
Obvious ba? Siya nga. Siya.
Yun lang, bakit lumiko-liko pa kayo? Pwede naman daw pala yun. Tsaka parang lumalabas kasi, Sir Lito, alam niyo yung batas eh, through Constitution. Ibig sabihin, yung mga bumoto na senador, hindi nila alam yung batas kasi pumabor sila sa mali.
Political yan eh.
Yung pong ano, yung malinaw naman po dun sa rules, no?
Pero hindi.
Dun sa konstitusyon na kapag yung mga ganitong kaso, talagang dapat doon sa proper forum, no? In this case, it's a quo warranto case, no? We are asking Grace Poe, no, to justify on whether she should stay as a senator of the Republic or not, given the disqualifications, no? Yung ineligibility niya, no? Kaya po tayo pumunta sa SET. Dahil yun ang sinasabi ng batas, doon muna tayo, no? At susundin naman natin yung proseso. Yung naging desisyon nila nitong nagdaang linggo, dadalhin pa rin natin muli sa kanila para magkaroon ng motion for reconsideration. At sinasabi pa rin naman, no, sa procedure na kung hindi ka makakuha ng katarungan dito at nagkaroon ng grave abuse of discretion, you can always go to the Supreme Court, no? Para humingi ka doon ng katarungan, no? Kung matatanggal po naman si Grace Poe Llamanzares bilang kandidato sa pagkapangulo, nasabi ko nga po kanina, it becomes an open field, no?
Next option.
Magbabago lahat ang configuration ng puwersa. Yung mismo mga funders, no? Yung nagpopondo sa mga bawat kandidato, no? Magbabago rin yan. Pati yung support base, no? Magbabago rin yan. Katulad kung mawala si Grace Poe bilang kandidato, yung kanyang mga senatorial candidates na inadapt niya, no? Magbabago rin yan. Saan ba yan pupunta, no? Sila naman ang magiging orphan ngayon, no? <laughs> Magiging orphan sila. Hindi naman pwedeng si Chiz lang ang kanilang ama doon dahil si Chiz hindi natin alam kung talagang ano, no?
Ay.
Ay, wala akong sinabi ha, ikaw tumawa.
Buti na lang.
Anyway, so the entire political configuration will change. Even the perception of people will change, no? Dahil kapag nagsalita na yung Supreme Court na, "Oh Grace, talagang hindi pwede eh." O di malalaman ngayon ng taong bayan, ay hindi nga pala talaga pwede. In the end, it is always the law that will have to prevail. And the perception and support of people must always be anchored on the rule of law. Dapat nating iparating ipaunawa yan sa ating mga mamamayan na hindi dapat tayo nadadala sa drama. Dapat tayo ay sumusunod sa batas.
Yan, thank you. Si Ma'am Bel, sino